Ito ang pinakamalaking aircon sa buong Pilipinas.
Ginawa ito ng isang company ng aircon, ang Carrier Philippines. Ginawa ito noong May 10, 2024.
At alam nyo ba na hindi lang ito display o design, kundi bumubuga din talaga to ng napakalamig na hangin. Kaya ngayon ay titignan natin kung gaano nga ba ito kalaki at kung malakas nga ba talaga ang hangin na nilalabas nito. Kaya from Novaliches ay bumiyahe kami papuntang BGC para mapuntahan ng pinakamalaking aircon sa buong Pilipinas.
<laughs> So yung mga tol, nandito na kami ngayon sa may BGC at ngayon naglalakad kami papunta doon sa may pinakamalaking aircon sa buong mundo. Ay, sa buong mundo. <laughs> Buong Pilipinas lang pala, buong Pilipinas. At ngayon, ano kami, peaceful kami naglalakad ngayon dito sa BGC. Napakaswabe man. At mga 10 minutes pa yung lalakarin namin papunta doon sa may pinakamalaking aircon sa buong Pilipinas. So ayun mga kaibigan, papunta na kami. Ako yung na-excite na.
Pagdating namin sa location na nakalagay sa Google Map ay hindi namin nahanap agad kung saan banda yung malaking aircon, kaya nagtanong na lang kami sa guard.
Sir, pwede magtanong sir, saan dito yung malaking aircon sir? Dito po, pag dumiretso po dito. Thank you sir, thank you po. Buti may natanungan tayo. <laughs> Ngayon, papunta na kami doon at sana nandun pa yung malaking aircon. Pero tinuro naman kami ni Kuya doon eh. Saka siguro, Oo, tinuro naman sa atin ni Kuyang Guard, no?
Legit nga.
Kaya sa tingin ko nandito pa yun. Dito natin kung gaano kalaki kasi malaki sa, ano eh, sa may picture eh. Pero iba pa rin talaga pag nakita mo sa personal eh. Kaya dito na natin malalaman, tol. Moment of truth. <laughs>
Akala namin ay makikita na agad namin yung malaking aircon, pero hindi pala. Ang dami pang paikot-ikot ang nadaanan namin.
Layo pala ng ikot niya mga kaibigan. Inikot pa namin yung buong BGC. Kung saan-saan na kami nakarating mga kaibigan. Ayun kasi yung building ngayon, no. Ayun, no. Tapos kung saan-saan na kami naikot-ikot dito. Parang jogging area to nadaanan namin. Pero ito na yung building, tol eh. Sa tingin ko ito na yun, tol. Nasa right path na tayo, tol.
Makalipas ang 10 minuto namin paglalakad ay sa wakas, dumating na kami sa may location. Pero ang tanong, nandun pa kaya yung pinakamalaking aircon sa Pilipinas? Pagdating namin sa location ay nagulat kami dahil wala na pala yung malaking aircon.
Wala na yung malaking aircon. Wala na yung malaking aircon. Putang ina mo. <laughs> Fuck shit. Galing pa tayong Novaliches. <laughs> Wala na siya man. This is it. The moment of truth. <laughs> Dito nakakabit yung mga tol. Ayan. Yan sa may taas niyan. Yun, yun, oh. Ano, baka nilipat? Baka nilipat ng pwesto.
Umikot na muna kami saglit para magtanong, baka kasi nilipat lang ng pwesto yung malaking aircon eh. Nagtanong kami sa cashier ng 7-Eleven kung bakit tinanggal yung malaking aircon. Dito na namin nalaman na kinabit lang daw yun nung kasagsagan pa ng summer, yung mainit pa yung panahon. Nung pumasok na daw yung ber months ay tinanggal na daw yung aircon.
So yung mga tol, nandito kami ngayon sa may harap ng ano, yung may malaking aircon dati. Ayun, nandyan, oh.
Kaso ngayon, tol, wala na, tol. Putik na yan. Tinanggal na yung malaking aircon. Siguro hindi na nila kinaya yung bayarin sa Meralco, tol. Paano na sana kami dyan? Papalamig na sana kami ngayon dyan. Dito nakalagay mga tol yung ano, napakalaking aircon. No? Pinakamalaking aircon sa buong Pilipinas yun, tol. Ang problema, wala na. Laki, tol, oh. Ayun, oh. Hanggang dulo yan doon, tapos hanggang doon, oh. Malaki pala talaga sa personal, tol. Kaso tinanggal na. Sarap sana dito, tol, oh. Nakaupo po tayo dito, oh. Ah, diba napakalamig. <laughs> Ngayon wala na. <laughs> Dito yun, oh. Yan. Napakalaki, di ba? Ang problema nga lang, wala na ngayon. Tinanggal na, tol. So, <laughs> wala tayong magagawa, tol. Alam na ipabalik natin. Sayang lang, hindi natin naabutan na meron pa dito malaking aircon. Sayang, tol.